Ay na, may sunog. May sunog. Fuck. Tangina, may sunog. Putang ina mo. Patay. Tira, putang ina mo. Umapoy sa harap ko. Tangina, wala tayong magawa kasi wala tayong tubig dito. Nagpatawag naman na ng bumbero. Pero patay, putang ina. Yan na nga, brown out na. Putang ina mo. Namatay na yung kuryente. Sunog yung kuryente. Dumating na yung bumbero. Binisita ko muna sandali yung tindahan kasi kadalasan pagka ganitong may sunog, eh alam mo na, automatic na nanakawan. Mabuti na yung sigurado. O yan, ngayon nakapaglatag na kami ng ilaw dyan. Maya-maya konti, kapag ka nagdeklara ng fire out, pwede na ulit magtuloy ang negosyo. Pero ngayon, meron ng tatlong bumbero dito. O, napakabilis, tatlo na kagad yung truck ng bumbero namin, oh. Napakabilis, ang galing-galing talaga ng Angono. Napakagaling ng Angono. Minuto lang binilang mula na nagkaroon ng sunog. Biglang nagdatingan na kagad yung bumbero. Ayos. Fire out na, fire out. Siyempre, dahil ano, mabilis yung mga bumbero natin, magpapasalamat tayo sa kanila. Nagpahanda ako ng ano, nagpahanda ako ng mga sinigang para ipa-take out na lang sa kanila. Bati ka muna, brother. Maraming salamat.
Salamat kay Sir Chai Chester.
<laughs> Salamat sa inyo, kayo yung pumunta. Salamat, salamat. Sa mga bumbero natin, maraming salamat. Ang balita, kamusta? Bati ka muna. Thank you, brother. Salamat, salamat. Napakaganda pag always prepared ka. O, tinan mo ngayon, halos lahat madilim. Pero yung aking tindahan, o kahit papaano, meron kami backup lights. O, di ba? Ganda, no? Meron tayong backup lights. Eh, niready ko na yan para sabi ko, para pag nag-brown out, o yan, hindi nga ako nagkamali. O, di ba? O kaya, napapakinabangan na. Taran. Pero ngayon, habang lahat ay madilim, yan sa akin, kumpleto ng ilaw. Oh, tangina. <laughs> O, diba? Iba talaga kapag ka ready ka eh. Iba talaga kapag ka prepared. Tangina, tignan mo naman, napakagandang view naman yan, oh. Oh, di ba? Panis. Puta, ginalingan namin syempre ng husto. Ine-expect ko na eventually mag-brown out. Oh, kasi nangyari na ito nung nakaraan eh, di ba? O ngayon, tignan mo ngayon, ready ready kami sa brown out. Panis. Oh, yes. Francis, ano masasabi mo? Yes.
Power.
Power.
<laughs> Swerte yung kapitbahay namin eh. Oh. Sa iba sila nakakonekta. Sa amin kasi dito sa isang gilid, wala eh. Isang buong gilid na wala yan. Oh. Yung dulo sa iba rin nakakonekta. Oh, pero tangina, parang kala mo ganun pa rin. So meron akong ilaw dito. Yung ilaw na yan, rechargeable yan. Ito rin, rechargeable din to. Oh, napakaganda ng view. Tignan mo naman view yan. Oh. Panis! Tapos yung audio, yes! Project 1M, Pilipinas.
I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah.
Nakapahinga na.